Isang Brazilian village na naapektuhan ng isang napakabihirang skin disease. Isang grupong tao na naapektuhan ng isang genetic disease na tinatawag na xeroderma pigmentosum o XP ay nakatira sa Araras sa gitna ng Brazil. Ang kutis ng mga may sakit ay nasisira sa ilalim ng malakas na araw. At dahil umaasa sila sa pagsasaka at pagtatrabaho sa labas, ang kanilang pagkakasakit ay isang mabigat na problema. Ang mga UV rays ng araw ay kayang tumagos sa makapal na epidermis ng ating kutis at umaabot sa inner skin cells. Habang karamihan sa atin ay maaaring mag-recover sa natural na paraan matapos tayong ma-expose sa araw, ang mga taong pinanganak na may XP ay hindi kayang ayusin ang UV damage. Sila ay lubusang sensitibo sa UV rays at mula pagkabata ay mabilis na tinutubuan ng mga peklat at umbok. Marami sa kanila ang namamatay mula sa mga skin tumors. Ang village ay naitayo ng iilang mga pamilya na may mga kasamahan na nagdadala ng kasakitan na ito. Ayon sa mga researchers, ang geographic isolation ng lugar na ito ang dahilan kung bakit nag-aasawa ang mga magpipinsan na dahilan ng pagkarami ng mga taong pinapanganak na may XP.